哇哇，咩事啊？喂！
Mga katsize, nakarating na nga ako dito and kukunin na natin yung sinabi ni Amo na cake. Ito na nga, mga katsize, yung cake. Mga katsize, paakyat ko nga kasi kinuha ko tong cake. And then tumawag si Amo na meron na daw yung cake ulit ni Dengdeng. Nag-aantay dyan sa pick upin ulit natin. Daming cake na pick upin, no? <laughs> Kunin na natin to. Yeah. Cake. How much? 100?
喂喂，hello。
Yeah.
喂喂。This way.
Okay. Yan, kunin natin. Oh, Pikachu. Ang cute. Ilalagay natin dito. Open yung ilaw. O, diba? Ano, mga katsize, yung cake? Ang ganda ng cake ni Dengdeng. Ito naman cake, cake nung uncle niya yata. Kasi pupunta sila mamaya dito din sa celebrate. So, ayan. Pero sabi ilagay daw sa, hindi daw sa freezer. Sa cool place lang daw. I-message ko si Amo muna. For birthday. Hindi siya nagkasya. So, baka tanggalin ko na. Tanggalin na natin lahat. Hindi na nahiligan ko sa chocolate ba? Kaya ang daming chocolate dito. Puro chocolate. Yan. Dahan-dahan ang Pikachu. Para hindi masira. Yun. Tapos yung maliit, saan natin ilagay yung maliit? Hindi lang ano. Tara na. Yun. Ay, hindi. Ay, ganyan na lang. Ayan, dahil nga birthday ni Dengdeng, so kailangan may pagkain. Tumawag si Amo, sabi niya, yung pagkain daw kukunin ko ulit sa baba. So, nagdala ako nito kasi sabi ni Amo, madami daw. So, hindi ko kaya bitbitin kapag dala to. Tara, tingnan natin. Yun yata yung sasakyan kanina, mga kitsay. So, tignan natin. Meron pala. Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Yes, yes, yes.
This, okay.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, thank you. Bye-bye. Oh.
Di ba? Kaya na yan. Kaysa buhatin ko. Bigat-bigat. <laughs> Na nga mga kitsais, buti na nga kapag mag-party sila amo dito sa bahay, hindi kami nagluluto. Binibili nila lahat sa labas. So, ayan. Antayin ko lang sila.
哇！哇！咩事啊？點㗎？喂！
Birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me.
好，係啦，啊！